Hello, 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 hello.
Hello?
Hello, hello.
Hello?
Paso na, paso na. Hello. Magandang gabi po. Hello.
Hello?
Hello. Magandang gabi po.
Magandang gabi po. Kuya Will?
Oo. Yes, Kuya Will, alam ka agad nila! Hello! Magandang gabi po. Ano pangalan?
Hello?
Ano po ang pangalan niyo, Nay?
Maria Cecilia Barongan Pantua.
Pantua po. Taga saan po kayo, nanay?
Opo.
Taga saan po?
Taga Calasiao, Pangasinan.
Calasiao, Pangasinan. Hello, welcome!
Kuya Will, oo.
Kamusta kayo dyan? Kamusta po ang buhay niyo dyan?
O dito sa amin, masyadong mahigpit kasi quarantine naman, kaya nasa bahay lang.
Eh, lahat naman po, buong Pilipinas, sinihigpitan para naman po para sa atin yan. Nay, ilan po ang anak niyo?
Mm-mm.
Ilan po?
Apat.
Apat po. Asan po? Nandyan po ba lahat?
Oo. Wala sila, wala akong kasama na dyan sa Manila. Ang isa, yung tatlo nasa ano, ibang bansa.
<clears throat> Ah, gano'n. Batiin nyo. Baka nanonood sila. Saan po yung isang anak niya? Nasaan?
Oo. Sa Japan.
Okay. Ano pangalan?
Maano rin doon eh. John Anthony Pantua, Jason Pantua, Joseph Christian Pantua, Joanna Marie Pantua.
Okay. Kaya saan naman? Okay, mga taga saan po sila? Yung nasaan po yung dalawa pa? Ibang bansa.
Hindi, bali tatlo yung nasa Japan, yung isa nandiyan sa Quezon City.
Ah, eh kayo po, sino kasama niyo dyan?
Mister ko lang.
Kayong dalawa lang po.
Oo, kami dalawa lang. Pero compound itong bahay din namin, kaya mga mother ko, nandito kami lahat sa mga kapatid ko.
Ay, mabuti naman ho. At isa lang na ho, isa lang ang mamamalengke. Okay, ganito nanay.
Oo, isa lang. May quarantine pass naman yung mister ko lang ang lumalabas.
Okay. Eh, tanong po, nay.
Talagang ano nyo ako, Kuya Will, salamat. Kakaano ko lang, salamat at nabunot nyo ang pangalan ko.
Okay, kasi oh, ang ginagawa namin, nirarandom namin yung mga numbers nyo, tapos bigla hihinto namin at tatawagan. Nay, may tanong po ako sa inyo.
Opo.
Nanood ba kayo ng Wowowin kanina?
Ay, hindi. Kasi ano lang, yung nagpapa, ano lang kami kasi dito, kaya hindi ako na ano na ako. Nakita ko lang itong ano nyo, kaya inano ko lang yung pangalan ko at saka number ko, at saka nangungumusta. Kasi napanood ko yung ano yun nyo dyan sa Palawan, palagi kami nanonood ng mister ko, yung mga tumulong kayo, ganyan. Diyan kayo sa Palawan, di ba ngayon, Puerto Galera.
Opo, Puerto Galera po. Nay, oh, tama, Puerto Galera po tayo. Okay, bigla po kayo. Okay. So, <laughs> sorry. Nay, kung nanonood kayo sa Facebook o YouTube o Twitter ngayon, eto, kausap ko kayo. Ilang taon na po ba kayo?
51.
51. Okay. Eh, sige, oh, ganito na lang.
51, opo.
Ibahin ko ang tanong. Anong oras po nagsisimula ang Wowowin sa GMA 7? Anong oras?
5 o'clock.
Alas 5, nanay, nanalo ka ng 10,000!
Totoo, Kuya Will.
Oo! Totoo po, nanay!
Totoo, Kuya Will. Thank you.
Meron po kayong 10,000, nanay. Padadala namin, tatawagan kayo ng staff namin. Congratulations po. Ayan, oh. 10,000 dahil tama ang sagot nyo.
Oh.
Anong oras nagsisimula ang Wowowin sa GMA 7?
Alas 5 po.
Alas 5!
Paano po ako kuha ko, Will?
Ganito po. Huwag kayong mag-alala. Yung mga kahapon na binigyan namin, nakuha na nila ito 5,000 nila kasi buena mano. Ngayon naman po, meron kayong 10,000 dahil tama ang sagot nyo.
Opo.
Dahil kayo ay nakatutok lagi sa Wowowin. Alas 5, tama po.
Opo, nakakatuto. Oh, alas 5 ang umpisa ng Wowowin.
Tama.
Uy, thank you, thank you, Kuya Will. Hulog ka ng langit sa akin dito sa bahay.
Opo, na, oo.
Kami dalawa ng mister ko.
Oh, pabili nyo ho siya ng kailangan nyo, bigas. Di ba? Kahit na mga pansit.
Opo, opo, yan nga eh.
Okay.
Opo.
Lahat po na kailangan, nanay, ang talagang, ang pangalan ni nanay.
Oo, ito. Oh, nandito na lang mister ko. Kinakausap ako kasi pumasok na siya kasi gabi na nga eh.
Oho.
Pero palagi kami nanonood sa'yo, Kuya Will. Sana God bless po. At tapos stay healthy rin. Di ba?
Kayo din po, mag-ingat po kayo. Ang kompleto nyo bang pangalan ay?
Maria Cecilia Barongan Pantua.
Okay, Mrs. Pantowa, congratulations po. Maraming salamat po sa panonood nyo ng Wowowin. At yung tanong ko na yun, eh tama po.
Oh.
Meron kayong 10,000. Bukas po, tatawagan kayo ng staff namin o mamaya, itetext sa'yo. Bigyan nyo lang po yung ID nyo, ay Viber nyo ID nyo.
Opo. O yung ID ang iano ko lang.
Opo, at meron kayong 10,000!
Oh, sinasabi ng mister ko, nasa Puerto Princesa kayo, di ba?
Hindi po, Puerto Galera, Puerto Galera.
Oo. Oh, nasa Puerto Galera po kayo.
Opo.
Oo, nanonood kami sa YouTube na live.
Ay, salamat po.
Yung inaano nyo, oo, yung ina-upload nyo, pinapanood namin kasi siyempre nanonood kami palagi. Namimigay kayo lahat ng ano dyan. Kaya, oh, interbarangay. Kaya alam na alam na. Ngayon, katitingin ko lang dito, Tutok Win. Kaya nag-text ako kaagad, dalawa ang inano ko. Maria Cecilia D.
O, ayan.
Pantuan, oo.
O.
Salamat at napunot ang pangalan ko, Kuya Will. Thank you, Lord.
Congratulations na.
Oo, salamat. Yay.
Okay po.
Nanonood din ako, pero ngayon hindi ako makapanood kasi number itong inano nyo sa akin, tinawagan nyo ako. Kaya hindi ako makapanood sa Tutok Will nyo ngayon.
Hindi bale po, opo. Okay, hindi bale nanay.
Naririnig ba tayo? Naririnig ba ako?
Narinig kayo, oo, siyempre po, at nanalo kayo. Mrs. Pantowa, meron kayong...
Ay!
Congratulations po, nanay. Mag-ingat po kayo.
Oh, Oh, salamat.
Okay.
Bukas ay iti-text na ako ng mga ano nyo.
Oh.
Salamat po, Kuya Will.
Si Nanay Maria.
Asahan po namin yan.
Oh, Maria Cecilia.
Oo, panonoodin ko ngayon.
Okay po, Nanay.
Oo, salamat. Mga anak ko nandyan sa Japan. Salamat.
Okay, congratulations po.
Ano mga anak ko? Hindi, kasi inano ako. Oo, salamat. Narinig ako, ano.
Okay, okay.
Thank you, Kuya Will.
Opo, narinig po kayo.
O, sige, antayin ko na lang yung ano ng mga staff nyo.
Alright, good night. 10,000 night bukas.
Salamat po.
Salamat po. Okay.
Oh, 10,000. Opo, opo. Salamat.
Okay. <laughs> Sigurado kang 10,000. Dalawa na po yan. Ganun lang naman, no, kasimple. Hindi ba 10,000 pa rin yan? Eh, bye. Binibigyan namin pamasahe. Sabi ko, dito na natin ibigay sa Tutok To Win. Wow.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming hinanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the bell button para lagi kang updated. Yun lang!